No, kakainin niya, kakainin niya, kakainin niya. Hindi niya kinain. Kasi tayo kita. Ilan kayo ah. Yan na, kainin niyo na. Go, go guys, kainin niyo lahat. Nalaglag. Ay, nalaglag ulit. Ano ba yan? Da, mapupunit na short ko. Ano ba yan? Ang bobo ko naman. Wait lang. Hmm, ang gulo kasi. Okay, crumple natin si Pita. Bang! Kainin niyo. Yan na sila. Nalaglag pa doon. Pita, crumple. Hmm. Lahat. Sige, kainin niyo lahat. Yun o, lalaki oh. Malaki. Gusto niyo pa? Takaw-takaw naman ng mga isdang to. Di mabusog-busog. Oh. Go guys! Pakabusog kayo. Wala magugutom sa pamilyang to. Isa pa. Mm. Mm. Laki. Wow, sarap na yun. Ayan na yung malaki. Ayan na yung malaki. So good. Boom. Ano yun? Hindi niya, hindi niya pa niya makain yung malaki. Sige, bigyan natin siya. Ah, sa'yo yun. Laki nito, oh. Oo, oh, oh, yan yung malaki. Pangit ang ngipin mo. Kaya nakapustiso. Tapa! Ah, dami. Ah, ayoko na. Malaglag cellphone. Takaw nyo. Ayan na ulit. Bye-bye.